Ay, sa dali lang, may kuno sing pintay uno pe. Na <laughs> lang, luwat lo. Ara na, last na. From the top. <laughs> so ay mga guys, nag 51 tit tayo dito. Kasi alanganin tapos mag one sa ko. Try natin kung kaya natin sa ibabaw kasi yung iba dun sa ibabaw kag gina nagtutulod na. Na 51 din sila. So try natin. Ayun yung dadaan natin, oh. Ayun. Pagdating natin doon sa may pinunduan ni Aude, ay raw. Na magliliko pa yan. Pre kaya tani pre. Kaya ni pre. <coughs> Ang gusto po nako pre. So, lantawan niya na ako video kay hindi ko ka na mystery kay na po ko. Tarang ed. Pare si Pako. Ayuta. Kuare pre no. Kuchimutan Kung kumabata. Tuya sabay. Okay. Ah. Harap, ko naman ta pre. Tingnan niyo yung ano ko guys. 51 na yan. Ano? Hoy, ya ko. Harap mo daw. Hoy. Hoy. Pre. Ako lang isa pre. Pre. Ayaw ah. Ah. Kaya, kaya.

Saya benar tumbah. Hah? Saya benar Nah, Eh. <tuh> Parina <tuh> dulu. Prebu Pre, <tuh> pre! <tuh> pre <pemangun kah! tuh> Bangun, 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 prena. Hay <tuh> kaimbu, MB hanya tean. Ha. Ayo sok ponya sale

Lah, mat jago. <laughs> oke, okay. Oh si Weo mati setengah si Weo. Ah tumbat culo. Allah. Giri mati ah. Maka akan playground ground ni lau. Kena. Ah lah kata mutu apa Wei pamer pada Oh. Oh. <laughs> ah lau lau. Cho! Mga masakit mo. ton nga mo. Ay, nanukay mo yaga, ka? kamera ko dia, Ano ka? Hindi mo ko pagulat ton na staklada kay Basik, Ron. Hey. Ako <laughs> oh, ang makahuy at Bilat siyang ili ka gin. So, Tokya pa yan? Una takas. <laughs> <laughs> Wala ka Wala ibidin siya. Live din siya kay naano tanan dua. Pet pa ito ko mata pre. Are mo lakasan ko. takon aku nak bilah Enti kau tahu dah Ha? Wak Oke. Amun ayo wak ah. Ai Kakak. <laughs> Tulud tanan. <coughs> Oke okay, ga guyo.